Hindi ko alam ba't nandito si Lisa. Pakialamera itong kapitbahay na to. Chismosa! Magandang gabi mga ka-nightcap. Welcome sa ating espesyal na segment, Dear Daddy Val, kung saan ang inyong mga liham ay nagiging bahagi ng ating kwento. Ang istorya natin ngayong gabi ay mula sa isang naglakas ng loob na magsiwalat ng katotohanan kahit gaano pa kasakit. Ito ang kwento ng isang kapitbahay, isang asawa, at ang isang mister, at kung paano ang katapatan ay maaaring magligtas ng pamilya. Sa unang tagpo, sila ay nasa loob ng isang opisina.
Hindi ako makapaniwala. Si Jasper ay may kasamang babae at dito pa sa opisina. Kaopisina ko siya. Pero kapitbahay din sa kabila ng aming bahay. Alam kong mabait ang asawa niyang si Marisa, pero paano ko ito sasabihin? Kung magsasalita ako, baka magalit siya. Kung tatahimik naman ako, lalo lang silang masasaktan.
At sa ikalawang tagpo, kinumpronta ni Lisa si Jasper sa kanilang opisina.
Jasper? Jasper, pwede ba tayo mag-usap?
Liza, oh, ano to? Kung tungkol sa nakita mo, huwag mo nang palakihin, ha? Maliman, ako na ang bahala.
Bahala? Jasper, hindi lang ikaw ang nasasaktan dito. Si Marisa, ang asawa mo. Ang higit na masasaktan dito ay siya.
Please, huwag muna. Bibigyan ko ng linaw, pero kung huwag mong sasabihin sa kanya, hindi ko kaya, hindi ako handa, hindi ko kayang harapin to.
Ay, alam mo, hindi ako makikialam sa buhay ng iba. Pero patuloy kang magtatago, mas lalaki ang sugat. Hindi mo ba mahal si Marisa?
Nanahimik si Jasper at tayo ay magdadako sa ating ikatlong tagpo kung saan nag-usap si Liza at si Marisa.
Lisa, halika, may bago akong lutong adobo. Tikman mo.
Salamat, Marisa, pero may kailangan tayong pag-usapan.
Naku, seryoso yata yan. Ano ba to?
Alam mo, Marisa, ayokong masaktan ka.
Oh.
Pero bilang kaibigan at kapitbahay, Marisa, nararapat mong malaman ito. Si Jasper. Marisa, nakita ko siya. Mayroon siyang kasamang iba sa opisina namin.
Ano? Hindi. Hindi magagawa ni Jasper sa akin yan.
Eh, kung pwede lang sana. Hindi ko na talaga sasabihin sa iyo ito, Marisa. Pero ayokong mas lumalim ang sugat. Mas mabuti nang malaman mo mula sa akin. Ayokong itago ito sa'yo.
Salamat, Lisa. Masakit. Pero kailangan ko ito marinig.
At naganap na nga ang kumprontasyon sa kanilang living room.
Jasper, may itatanong ako sa'yo. Sagutin mo ng totoo. May iba ka ba?
Marisa, patawarin mo ko. Oo, nagkamali ako. Pero tapos na, wala nang kahulugan.
Tapos na. Jasper, ilang taon na tayong nagsasama. Pinagkatiwalaan kita. Tapos, sasabihin mo, tapos na?
Please, alam kong mali ako. At alam kong hindi sapat ang sorry. Pero ikaw at ang pamilya natin ang mundo ko. Ayoko mawala ka. Marisa.
Marisa, Jasper, hindi ako nandito para maghati sa inyo. Nandito ako kasi alam kong may pag-asa pa. Kung kaya mong patawarin, Marisa, baka ito naman ay pwedeng maging simula ng pagbabago.
<laughs> Jasper, huling pagkakataon na ito. Hindi para sa akin, kundi para sa pamilya natin.
<laughs> Salamat, Marisa. Hindi ko nasisirain ulit ang tiwala mo. Mahal na mahal kita.
<laughs>
At tandaan ng araw, sa family dinner table.
Lisa, Lisa, kung hindi dahil sa'yo, baka hindi namin naayos ito. Salamat sa tapang mo.
Hindi madali ang magsabi ng totoo. Tapos mapapagbintangan pa ako na alam mo na bakit ako nandito. Pero minsan, masakit man, eh, yun ang magliligtas.
Lisa, alam ko namang dahil sa adobo ng misis ko kaya ka nandito. Gustong-gusto mo na namang ikwento to sa mga kaopisina natin. Pero maraming maraming salamat. Marisa, mula ngayon, huwag mo na ikwento pag may adobo. <laughs> Ipapakita ko na ang tunay kong pagmamahal. Walang lihim, walang iba, ikaw lang. Lang yung adobo yan. Nabuking tuloy ako dahil sa adobo. <laughs>
Ang sarap ko kaya magluto ng adobo.
Ayan.
Jasper, <laughs> mamaya pag-uwi natin. <laughs> Adobo ulit ang ulam mo. Hanggang bukas, adobo.
O, at wag mo na sasabihin niya kay Lisa.
Tanghalian, adobo.
Teka, yun nga sasabihin ko, pakitext ako ha.
Lisa,
Huwag mo na ikukwento kay Lisa.
meron na nakatabi para sa iyo, Lisa.
Ayan, balutin mo ako.
Mga ka-nightcap, mahirap man ang katotohanan. Ito ang nagtuturo sa atin ng tapang at pagpapatawad. Yun. Siyempre sa ating letter sender, maraming salamat sa iyong katapangan at mabuti magaling magluto ng adobo ang asawa mo. Sa kabila ng pangamba na baka magalit ang kapitbahay, pinili mong magsabi ng totoo.
Mhm. Oo.
At sa mga mag-asawa, ang pagpapatawad ay hindi kahinaan. Okay? Whether si Mrs. ang may kasalanan o si Mr. ang may kasalanan, kung tandaan ninyo, pagka kayo ay mag-asawa na, iisa na lang kayo. Kaya ang kalahati ng desisyon at ang kalahati ng desisyon ay nagiging isang buong desisyon. At lagi niyong ilalagay sa sentro ng pagdedesisyon na yan ang pagmamahal nyo sa inyong mga anak. Kung meron kayo anak, wala naman, eh yung alalahanin niyo yung pagmamahalan nyo nung nagsisimula pa lang kayo. At syempre, ang magbubunsod sa inyo na hindi maghihiwalay dyan sa pagbubuklod na yan ay ang sentro ng inyong pagmamahalan na syempre ang ating Panginoon.
Kaya yan ang mga nagtitibay sa mga talagang a long and lasting love, di ba? Yun. Kaya siguro yung magandang ano no na wag nating isipin na tayo yung mas nasaktan, tayo yung dapat mas gumanti, no? Ang ganitong pakiramdam dapat to binibigay lang natin dun sa mga magnanakaw ng kaban ng bayan. Pero sa ating mga kapamilya, mga mahal sa buhay, dapat walang nakaisa, walang nakarami, kung hindi pareho lang kayong namumuo ng inyong relasyon. Yan. So, make sure that both of you are responsible to each other, no? Na palaganapin pa lalong mas matibay yung pagmamahalan. Ang mga pangyayari sa isang relasyon na minsan nagiging mapait, minsan nagiging maanghang, minsan nagiging mainit, nagiging malamig, yaan ay kasama sa buhay ng pagmamahalan. Tuloy-tuloy na i-experience nyo yan and you learn, no? As days goes by, you learn to cope up with everything, no? Na pwedeng mong maisip na pagkukulang ng isa, ikaw ang dapat kukumpleto. Pagka yung isa naman na may pagkukulang, siya naman ang dapat na kumumpleto sa'yo. Di ba? Yan nga yung sinasabing, you complete me. Ooh.
Ano lang yan, you are my life.
Yes.
Ano naman ang hugot?
You are my song.
<laughs> I love it, Miss G.
Huwag ka sanang parang sorbetes na nalusaw sa ilalim ng araw. No? Dapat ano ka, meron kang tibay at tatag. Yan.